Tayo. No choice, walang ibang daan. No na. Okay. Tingnan nyo mga fishing, oh. Ito lang ang magandang area. Mga fishing, oh. Maganda dito. Kaso lang, tulad ng sinasabi ko kanina, mas marami ang mababa, mababaw na area kaysa malalim. Ito mga laking mga bato. Para sa, galing sa ito mga fishing, nagka-landslide kasi ito dati, oh. Halata naman kasi tayong nakatambak na bato. Si Peter doon na. No? Grabe, naglaki ang mga bato mga kapising. Mga fishing, oh. Napakalaking bato to. No? Okay. Dito na kami mag-umpisa magpandaw mga kapising. Ha?
Ha?
Ang daan to dito, luwag ban? Luwag ka do, way kuha, warag way kuha.
Kita dito na sa mga mga motor.
Nawa bagi mo taan dito.
Tama motor.
Kaso, dawa ba itong nylon, plaster dito.
Kita lagi sa dili ka dito. Ilaw.
Bira.
Oh.
Tawag ka kung daan ka sa kumnaog.
Di mo to mga tao Mga mga tao.
Ha? Wala sa ibang daan mga fishing, kaya dito tayo. No choice, walang ibang daan. No na. Okay. Tingnan nyo mga fishing, oh. Ito lang ang magandang area spot dito mga fishing. Ito lang ang maganda dito. Ito lang ang malalim. Mga fishing, oh. Sabi yung mga kwento-kwento nila dito mga fishing. Ha? Luwag? Oy. May malaking kasili daw dito. Luwag daw. Hmm. Mga bato ang naglalakihan mga fishing pero walang malalim na. Pero nindot pa man din ada dro.
Basta ito.